Isa ka ba sa mga mahilig mag-comment ng follow back? Ito ay ibibigay ko sa iyong mensahe na ito ay para sa iyo ito. At sa mga nakakaalam nga po ay pwede nyo na po i-skip ang aking videos na to. Pero sa mga hindi pa po nakakaalam ay sana po panoorin nyo po ang aking video dahil ito nga po ay mahalaga sa atin bilang kapwa concerned content creator po. Ito po ay paalala ko sa inyo na halimbawa po ay kayo po ay nagko-comment ng follow back, iyon po ay dapat natin iwasan dahil nga po iyan po ay isa sa policy ni Meta ang mag-comment po ng follow back. At once po nakapag-follow po kayo sa isang kapwa content creator na kagaya ko po, once po na hindi kayo kaagad na follow back, ay wag po sana kayo magtatampo kasi nga po may rules po si Meta pag hindi may rules po si Meta na iniiwasan po yung pinalo kayo tas ipapalo back nyo rin po, ay pwede po kayo mag-antay na lang po ng siguro 1 to 2, 3 days tayo mag-antay na i-follow back po tayo. Huwag po kaagad tayo magtatampo just in case po hindi kaagad tayo nabalikan ng ating na-follow. Kaya sana po ay nagustuhan nyo po ang aking video na to para po makaiwas po tayo violation. At sana po ay i-share nyo po ang aking video na to kung ito po ay nagustuhan nyo at more to follow pa po, and thank you po sa inyong panonood.